Trending na naman ngayon ang beauty queen actress na si Rabiya Mateo matapos isiwalat na itinakwil siya ng kanyang ama. Positibo at negatibo ang naging resulta ng paghahanap ni Rabiya Mateo sa kanyang Indian-American biological father na si Syed Mohammed Hashmi. Matagal nang hinahanap ng Miss Universe Philippines 2020 title holder ang kanyang ama na nang iwan sa kanila ng kanyang ina noong siya ay sanggol pa lamang. Noong huling linggo ng Enero 2025, natunton na niya ito sa Amerika at nagkaroon sila ng pagkakataong mag-usap sa telepono. Ngunit sa halip na isang mainit na pagsalubong, masakit na pagtanggi ang natanggap ni Rabiya mula sa kanyang sariling ama. Ayon sa isang mapagkatiwalaang source, hindi napigilan ni Rabiya ang pagluha matapos marinig ang mabibigat na salita mula sa kanyang ama. "Huwag mo akong i-message. Wala akong pakialam sa'yo. Ayokong maging parte ng buhay mo." Mariing sumagot umano ang kanyang ama nang magkausap siya. Isa nang matagumpay na doktor sa Amerika ang biological father ni Rabiya at tila wala itong balak na balikan ang kanyang nakaraan. Nang tuluyang tanggihan siya ng kanyang ama, doon lamang sinabi ni Rabiya na isa siyang beauty queen at artista sa Pilipinas. Ngunit tila wala pa rin epekto ang kanyang pagkatao sa lalaki na matagal nang lumayo sa kanilang pamilya. Ayon sa aktres, wala naman siyang balak humingi ng suporta o anumang tulong mula sa kanyang ama. Ang nais lamang niya ay mahanap ito at makilala ng personal. Lumalim ang pagkadismaya ni Rabiya nang matuklasan niyang hindi pala alam ng asawa at mga anak ng kanyang ama na mayroon siyang naiwang pamilya sa Pilipinas. Habang nag-aaral ng medisina noon sa Amerika, iniwan ng ama ni Rabiya ang kanyang pamilya sa Pilipinas at hindi na lumingon muli. Ngayon, tila ayaw nitong ipaalam ang katotohanang may anak siyang isang sikat na personalidad sa bansa. Sinubukan din ni Rabiya na makipag-ugnayan sa kanyang half-sister, ngunit hindi siya nito pinansin at agad siyang hinarang matapos malaman ang galit ng kanilang ama. Sa kabila ng sakit, hindi nagkimkim ng galit si Rabiya sa kanyang ama. Sa halip, mas pinili niyang unawain ang dahilan nito. "Siguro wala kaming koneksyon kasi hindi niya ako pinalaki. Hindi niya ako kilala kaya wala siyang nararamdamang attachment sa akin," ani Rabiya. Ayon pa sa beauty queen, tinanggap na niya ang katotohanan hindi magiging bahagi ng buhay niya ang kanyang biological father. Dahil sa karanasang ito, mas naging matatag si Rabiya. Sa halip na panghinaan ng loob, lalo pa siyang nagsikap sa kanyang karir at mas pinahalagahan ang pamilya na hindi siya iniwan. "Itinakwil man niya ako pero hindi niya mabago ang katotohanan ng anak niya ako. Hindi niya mabubura ang nakaraan." Bilang isang patunay, hawak ni Rabiya ang mga lumang larawan nila ng kanyang ama noong siya ay sanggol pa lamang. Mga ebidensyang magpapatunay na minsan kahit sandali lang naging bahagi sila ng buhay ng isa't isa. Ngayon, mas pinili ni Rabiya na ipagpatuloy ang buhay kasama ang taong tunay na nagmahal at nagpapalaki sa kanya, ang kanyang ina. Kung nagustuhan ninyo ang aking video, please like and subscribe. Ang channel na ito ay pawang katotohanan lamang at walang halong fake news. Maraming salamat. Ingat!